Sa ipo sa auto, mga idol, no. Ipaayaw daw ni sir ang iyang DS64B, walay turbo ni sa mga idol, ang kahara ang DS64W ani. Pero ang makina ani K6A gyapon pang DS64B, mga idol. Ang problema ani, musiga naman daw ang iyang mga indicator sa oil ug sa battery. Pero blackout ang iyang park light, mga idol, dili mo gana. Ug katong mga indicator niya sa P, drive ug reverse, mga idol, wala pod. Ug sa iyang RPM di pod mo gana, ug sa iyang speedometer blackout pod. Ang gauge sa gasolina wala pod. Atong tanaw, mga idol. Atong nakita na, mga idol, nga wala ni gana yung mga selektor og sa iyahang sa speedometer wala siya, blackout gyud. Sa iyang gauge sa gasolina wala pod, ug sa iyang RPM, mga idol, wala pod siya ni gana, mga idol. Katong wala pa na wala pre mo gana ni dreno sa gauge.
Oh,
Pati ning kini. Kini kini gana ni.
RPM.
Karon wala na pod siya.
Wala na. Gana na tanan. May gani kay kana ra po nawala ba.
Di na ta maglangan, mga idol, no. Kay problema daw man ang iyang panel gauge, ato na din ang gitanggal diha ug atong gibungkag diha, mga idol. Nagtaas na tong video, basing wala mo tanaw ani, mga idol. Sa dire sa park, reverse, drive, wala siya dire. Unya walay kuan ang RPM, speedometer dire wa po ni gana. Ato nakita diha, mga idol, oh. Di ara, gasin-asin. Atong himuon na ni, mga idol, tutuan lang nato ni. Ako gimo diha, mga idol, gi ako nang gisprayhan diha og contact cleaner kanang murag na korosyon diha. Og akong giinitan gamay, mga idol. Pasensya lang kayo, mga idol, wala na ako nakuhaan og video. Abi man akong nakuhaan to sa akong cameraman, wala di ay. Pero akong gimo diha mao ra gito, mga idol, para makuha masulbad ning problema. Shout out dai diha sa imo ha, Master Jeric Bacos, Aki Works. Barangay Langob po ni siya, mga idol, electrician po ni siya. Sa gustong magpa-wiring sa ilang mga sakinan diha, mga idol, i-PM lang ninyo sa iyang account, mga idol. Jeric Bacos ni siya, mga idol. Aki Works. Shout out si mo diha, Master, Aki Works. Di na ta maglangan, mga idol. Pag human na limpyo diha, mga idol, ato na testing diha ug okay na ba. Testing na sana ko, mga idol, akong gihimo diri gilimpyo na ko. Kita na to na wala na, oh, limpyo na kayo. Isprayan lang nako og cleaner, mga idol. Kita na to limpyo na kayo. Testing na to diri, mga idol, yung mga gates diri. Dire dapat mong gana. Yung park light. Oh, gana na yung mga park light, oh. Kaya na wala gid siya. Ayun oh. Yun oh, display. Park dire. Kay ni gana naman ang panel gates, mga idol. Di na ta maglangan, itaod na nato na diha, mga idol. Ayos na kayo, mga idol, oh. Gana na siya. RPM andar, gates, okay na. Speedometer, RPM check. Ayun oh. Isa pa para walay daya gyud. Ayun oh. Okay.
Okay. Ayos kay mga idol. Og nag-ilis po tag isa ka set na brake shoe mga idol kay lawom kayo ang brake ni sir, mga idol. Ayos na. Okay, good. Good siya, okay. Kaya na wala ang park light, wala ni tanan dire, wala kani wala. Okay, good na. Salamat, Ring.
Salamat kayo.
Ah, salamat, Ring. Ayos na kayo mga idol, no? Atras una abante na si sir. Sundi ko niyo mga idol, daghan pa ni.